Guys, sobrang mainit ang Game 5 at nabasag pa ang ilong ni June Mar Fajardo. Gumanti ang SMB at gusto namang biyakin ang ulo ni Chris Banchero. Sa huli ay nanaig ang boltahe ng kuryente laban sa serbesa. Samantala, nagsisimula na namang pumutak ang mga PBA detractors na nagsasabing scripted daw ang best of 7 final series sa pagitan ng Meralco at SMB. At pinagbibintangan na naman nila si Al Francis Chua na nagmamaniobra daw ng lahat. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, mainit na mainit ang Game 5 bakbakan sa pagitan ng Meralco at SMB. At inaasahan naman ito dahil tabla sa 2-all ang series, napakalaking bagay ang panalo dahil ang magwawagi ay magkakaroon ng twice to beat advantage. At nadali nga ng Meralco ang SMB sa isang bakbakang hindi lang ang mga players ang mainit, kumukulo rin ang dugo ng mga coaches. Nagalit si SMB coach George Gallent na hindi napituhan ng above the shoulder hit ni Cliff Hodge kay June Mar Fajardo. Halatang nasaktan si The Kraken dahil tinamaan ito sa ilong ng wayward elbow ni Hodge habang nag-aagawan sa possession sa rebound. Nakita ng lahat, nag-iba rin ang timpla ng 7-time MVP. Kitang-kita sa kanyang mga mata. Pero kilala naman natin si Abay, mulat mula pa mula nang pumasok siya sa PBA ay umiiwas siya lagi sa away. Sa halip na awayin ang nakapanakit sa kanya ay ibinuhos niya ang ngitngit sa laro. Lalong naghalimaw si Fajardo sa ilalim at walang makapigil dito kahit sino ang bumantay. Ipinakita ni June Mar Fajardo sa lahat, bashers man o supporters, na siya lang ang nag-iisang 10-time BPC at 7-time MVP. Halimaw na performance ang ginawa ni Abay, producing 38 points and 18 rebounds. Ngunit ang lahat ng ito'y nauwi sa basurahan dahil matikas na matikas naman ang depensa ng Bolts sa ibang Beermen. Liban kay CJ Perez na nag-contribute ng 17 points ay malamnya na ang opensa ng ibang mga bataan ni George Gallent. Samantalang nagtulong-tulong naman ang mga pambato ng Meralco upang talunin ang SMB sa isang pahirapang laban kung saan umiskor lamang ng 88 points ang SMB laban sa 92 points ng Bolts. Pwede nang mapitas ng Meralco ang unang kampyonato ng kanilang prangkisa kung maipapanalo nila ang Game 6 sa linggo.
Kahapon sa ating video content, sinabi natin isa sa paraan para muling makuha ng Meralco ang upper hand ay mag-step up si Allein Maliksi dahil parang missing in action siya sa game 2, 3, and 4. Ganun din si Raymond Almazan. Dito sa Game 5, maagang nagparamdam si Allein Maliksi, lalo na nang magpabaon siya ng isang buzzer beating 3 sa pagtatapos ng first half. 22 points ang kabuuang puntos ni Allein Maliksi, kapantay ng production ni Chris Newsome. Maganda rin ang opensa ni Raymond Almazan kasama ang napakahirap na trabahong pagbabantay kay June Mar Fajardo, ang number 1 player ng SMB. May 12 points naman si Banchero na nasaktan sa isang yugto ng laro dahil nasiko siya sa ulo sa kanyang pagdrive sa ilalim. 6 na puntos lang ang naiambag ni Brandon Bates, ngunit isa pa rin siyang matibay na pader sa painted area. Siya ang responsable kung bakit unsuccessful ang maraming salaksak sa loob ng SMB players. Hindi lang ang Ginebra ang maraming bashers ngayon. Dumadami na rin ngayon ang bashers ng Meralco dahil mukhang tatalunin nila ang SMB sa final series na ito. Pero mas matindi ang mga bashers na hindi lang ang mga team ang binabash. Inaatake nila ang mismong PBA. Sinasabi ng marami, scripted daw ang final series, pinalalabas na walang kredibilidad ang PBA. Kesyo nanalo ang Meralco, sasabihin nila pinahahaba lang daw ang laban para kumita naman ang PBA. Planado na raw ni Al Francis Chua ang lahat. Sorry po sa mga tatamaan, pero nakakaintindi po ba kayo ng basketball? Nagkakaduguan na nga, may nababasag na ang ilong at pumuputok na ulo. Scripted pa rin ba yon? Tanggapin natin ang realidad. Nag-i-evolve ang PBA, lumalakas ang dating mahihinang team at darating ang araw, hindi na natin mapipredict kung sino-sinong team ang papasok sa playoffs at sasalta sa Magic 4. Darating ang araw, hindi na natin mapipredict kung sino ang magbabakbakan sa finals. Katulad ngayon, kahit lamang sa series ang Meralco, hindi pa rin natin masasabing sa Meralco na ang kampyonato. Malakas na kupunan ang SMB at hindi basta-basta titiklop ang mga yan. Sa kabilang banday, uhaw sa titulo ang Meralco kung kaya gagawin nila ang lahat upang manalo. At mayroon silang dalawang pagkakataon para makuha ang kampyonato sa conference na ito. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood.
Shout out sa iyo, Carlos Kayanan. Ingat ka rin palagi, idol. Salamat. Shout out din sa iyo, Joel Atienza. Oo, hirap na hirap ang SMB sa Bolts. Sa iyo rin, Herminia Balingit. Pahinga muna dapat. Injured eh. Michael D, salamat sa iyo, idol. Nariyan ka. Salamat sa panonood mo. Sa iyo rin, Norman Flores. Sana'y nasa mabuti ka rin kalagayan lagi, idol. Virgilio Martinez, tama, miss na natin lahat. Si Brownlee, Papa Kiko, shout out sa iyo, idol. At sa iyo, Rosemary Juan, at sa iyo, Bia, happy watching. Salamat sa inyong dalawa, maglola. Rene Vicente, palitan na raw si Galen. At sa iyo, Romeo Conchada, shout out, idol. At sa iyo, Josie Casilaw. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.